Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang magandang tanghali sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kumain na po ba kayo? Samahan po ninyo ako sa araw na ito sa pagbabahagi ko na naman sa inyo sa isang skincare product na naman po na aking nadiskubre at binili ko na at ginagamit ko na kung gaano siya kaganda. Opo mga kamami, dahil ang skincare product na ito ay talagang mapapawaw ka sa kanya, mapapawaw ka talaga. Bakit po nasabi ko? Dahil siya ay whitening cream at the same time, meron na po siyang S P F fifty. San ka pa mga kamami? Di ba talaga mapapabili ka kapag ganyan ang pinapakilala <laughs> nilang, uh, whitening cream? Siyempre, mapapaputi ka na niya, mapaproteksyonan pa niya ang inyong balat, uh, sa init ng araw. Hindi lang yan mga kamami. Meron siyang tatlong active ingredient na talagang nakakapagpaputi naman talaga ng ating balat. Sasabihin ko din yan mamaya mga kamami. At syempre sa mga takot mag-rejuve, dito na kayo mga kamami. Dahil po, papuputiin niya ang inyong balat. Syempre mga kamami, disclaimer lamang, kung gusto ninyo talaga makitaan na maganda resulta habang ginagamit ang isang skincare product, ito po ay dapat consistent ang paggamit. Yung pong dire-diretso, tuloy-tuloy, everyday po dapat pinapahid ito sa ating balat. Tuwing umaga at saka tuwing gabi. So ano pa mga kamami, naiinip na po ba kayo? So excited ko na siyang ipakilala sa inyo dahil ako ay natutuwa sa kanyang ibinibigay na uh, resulta sa aking balat. Ayan po mga kamami, ako po ay naligo na. Wala pa po ako nilagay na kahit ano sa aking balat. Pero tingnan naman ninyo mga kamami. Basta ang importante mga kamami, huwag siyang kakalimutan ipahid sa inyong balat, sa mukha, tuwing umaga at saka tuwing gabi. Yan, inulit ko na naman mga kamami. Kasi po hindi pwede yung maglagay ka ngayon, mamaya hindi. Tapos kinabukasan, tatamarin ka na naman dahil hindi ka pa naligo. So kung tatamarin kang maligo, maghilamos ka na lang mga kamami. Tapos sipagan mong maglagay ng whitening cream na ito. Talagang magiging maganda ang kakikitaan ng inyong balat. Ako yan mga kamami, wala pa akong kahit anong nilagay sa aking mukha. Opo mga kamami. Ayan po, so ipapakita ko na siya sa inyo mga kamami na sa ganoon ay makilala naman ninyo siya. Isang bagong skincare product na pampaputi. Eto na siya mga kamami. Dan da da dan!
Ayan po. Si Saloden Whitening Sakura Whitening Cream. Ayan po, napakaganda po ng whitening cream na ito. Bukod sa may S P F fifty na siya, ayan mga kamami, nakasulat po sa baba, meron siyang S P F fifteen, hindi lamang niya papuputiin ang ating balat, kundi i-cover pa rin niya ang ating balat sa init ng araw. Opo. So, napakaganda po niya mga kamami. Dito po nakasulat dito ang tatlong active ingredient. Ano-ano ba ang tatlong active ingredient na yan mga kamami? Ito po mga kamami ay ang, eto na. Ito po ay ang arbutin, glutathione, and nicotine, ni, ah! <laughs> Si nicotinamide. Ayan, pasensya na, nabulo sa bandang ano, gitna. So, inulit ko naman. Si arbutin, glutathione, at nicotinamide. Opo, ito pong tatlong ito kapag sa mga ginagamit nating skincare product, talaga pong ito ay nakakapagpaputi ng ating balat. Dito naman mga kamami, yung mga ingredient niya nakasulat dito. Ayan mga kamami. Tapos naman dito sa baba niya, nakasulat dito mga kamami kung kailan siya na-manufactured at kung kailan ang kanyang expiration date. Ang kagandahan nito kapag na-order ninyo ito, meron siyang kasamang free. Ang free po niya ay ito, ipapakita ko lamang. Ang free po niya ay itong si lip tint. Ayan po. Di po ba hindi ko na kailangan bumili ng lip tint dahil kasama na, kasama na niya nung na-deliver. So mga kamami, papakita ko na yung kanyang itsura. Pero ito pong kanyang packaging, napakasimple lamang. Pero talaga makikitaan mo ay pambabaeng pambabae talaga. Ayan mga kamami. Tapos yung itsura naman po niya, <clears throat> meron po siyang spatula kung tama po ang pagkasabi ko. Ito po para hindi natin siya kamayin. Pero kung malinis naman po ang inyong kamay, pwede rin po mga kamami. Pero para maiwasan na madumihan ang whitening cream natin, so gamitin natin po itong spatula. So, eto mga kamami, ayan ang itsura niya. Nagamit ko na siya dahil umaga at gabi ko siyang ginagamit. Ayan, nabawasan na. Ang amoy po niya, uh, napaka-mild lamang pero mabango po siya. Tapos mga kamami, gagawin natin para makita natin yung pagkakaiba niya mga kamami. So ilalagay ko dito sa banda rito. Tapos itong banda rito ay hindi ko siya lalagyan. So pagkumparahin lang natin mga kamami para na sa ganoon malaman natin kung maganda ba talaga siya. Opo. So heto na mga kamami. Kuha tayo. Huwag masyadong madami, baka magmukha na tayong espasol. Ayan. So, kuha tayo. So, ilagay natin.
Kalahati lang ng mukha ko ang lalagyan ko muna bago ko lagyan lahat mga kamami. Nang sa ganoon makita natin yung pagkakaiba niya sa merong kanilagay tsaka sa wala. So, unahin natin itong noo. Pasensya na kayo sa aking braso ha. Medyo malaki siya kasi ako ay chubby. Siyempre pati mata, banda dito, lagyan. Madali lamang siyang matuyo mga kamami. Madali niyang, madali siyang matuyo sa balat. Basta i-massage-massage lamang siya. Siyempre habang nilalagay natin ito sa ating mukha, siyempre ma-, uh, ma-, tumapat tayong bandang konti sa electric fan para madali siyang matuyo. Opo. Lalo na kapag mainit ang panahon ay. So, ayan mga kamami. So, ayan mga kamami, itong banda rito talagang nilagyan ko. Nakita naman ninyo, ayan. Tapos, ito naman ang hindi ko nilagyan. So, ayan mga alisin ko itong ano, para walang harang. Ayan. So, ayan mga kamami. Di po ba, ang laki ng pagkakaiba niya dito sa left kaysa dito sa right. Ayan. Ayan po, oh. Di po ba? Ang laki ng difference niya. Ito, maganda siyang tingnan dahil kay Sakura Whitening Cream. Dito naman po, wala po ako nilagay. Ayan po. So, di po ba napakaganda ng maibibigay niyang resulta sa ating balat. So, hindi mo na kailangan problemahin kung gusto, paano ka ba puputi. Gusto mo pumuti pero ayaw mong mag-rejuve kasi natatakot ka. So, dito ka na lang mga kamami. Ayan. So, lalagyan natin ito para magpantay. Ano mga kamami? Pero teka lang, babalikan ko kayo. So, ito, I'm back. Ayan mga kamami, lalagyan naman natin ito para magpantay na yung kulay ng aking mukha. So, gamitin natin ulit ito at kumuha tayo ng ganito lang karami. Tapos, idada natin sa ating face. Ayan.
So, ayan, ipahid natin. Kailangan po i-blend ninyong maigi. Ikalat. Yung lahat ng parte ng mukha natin ay malagyan. Ayan. So, madali siyang mag-absorb. Madali siyang ma-absorb sa aking balat, mga kamami. Ayan. So, ayan mga kamami, ayan. Pareho na po siyang nilagyan. Tapos, lagyan ko yung aking leeg para magpantay po yung kulay ng leeg at saka ng aking mukha. So, ayan mga kamami, di po ba ang ganda ng resulta niya? Tapos, kung gusto naman ninyong magpolvo na lang ng Johnson <laughs> Baby Powder, kagaya ko, tapos konting blush on, konting lip tint, konting, uh, pakilay. So, bonggang-bongga na mga kamami. Ayan. Ayan mga kamami, pwede po kahit sa anong edad po, kahit sa edad, kaedad ko, ako po ay fifty-seven, pero kung ano-ano po ang aking binibili para ipahid sa aking balat, siyempre, i-enjoy natin ang moment habang pwede pa natin siyang ipahid sa ating balat. Alam ko naman po mga kamami na darating ang araw ay kukulubo din ang aking balat. Pero habang hindi pa dumarating yung senaryong yun sa aking balat, so i-enjoy ko muna ngayon na kung gusto kong magpahid ng whitening cream. Pero ang hindi nawawalan, nawawala po sa aking mga skincare product ay ang sunblock. Hindi po ako nawawalan ng stock ng sunblock. Basta uh, kapag alam kong meron na lang natitirang isang sunblock, so mag-o-order na ulit ako kasi ayaw kong uh, mawalan ng sunblock kasi kung minsan hindi maiwasan tayo ay lumalabas, tapos napakainit pa ng tingkad ng araw. So kailangan talaga na may sunscreen protection na naipahid sa ating balat. So siyempre kailangan po natin alagaan ang ating balat. Ang pinakasusi lamang po dyan mga kamami para hindi dumami ang mga pekas, ang melasma, at para manatiling napaka-moisturize ng ating balat. Magpahid po tayo ng sunscreen protection para na sa ganoon po kahit lumabas tayo sa kainitan ng araw, kung meron man tayong pekas, hindi po yun lalaki at hindi rin po yun magiging visible Ayon po sa aking na-research, yun po ang pinaka-tip nila. Kailangan natin magpahid ng sunblock araw-araw. Opo, at the same time, kahit ito po ay meron ng S P F fifty, hindi pa rin po ako, uh, hindi ko pa rin po na pinapayagan na hindi magpahid ng sunscreen kahit meron na siyang S P F fifty. Kasi po, kapag pinahid ko po siya, kapag natuyo na siya totally, doon ko ipapahid yung aking sunscreen protection. Maigi na po yun, doble ang protection na maibibigay niya sa akin sa init ng araw. Dahil po kung hindi ko po aalagaan ang aking balat dahil may mga maliliit akong pekas, kapag na-expose ako ng husto sa araw, talaga pong yun ay magiging visible. Makikita at makikita sa aking mukha. Opo, <laughs> mga kamami. Kaya mga kamami, lagi po akong naghahanap, lagi po akong nagre-research kung ano ang magandang ipahid para na sa ganoon ay matakpan naman at mawala yung aking <laughs> mga pekas. Opo, mga kamami. Pero dahil po marami na akong mga ginagawang mga D I Y or napapahid ng mga skincare product, pampaputi, pampaalis ng pekas, pampaalis ng melasma, nasubukan ko na rin pong mag-rejuve ng mga mild lamang. Hindi ko po kaya yung medyo mahapdi talaga, yung sobrang hapdi. Hindi ko po kaya yun mga kamami, kaya hindi po ako gumagamit ng matatapang na Rejuve. Pero nag-try na po ako ng ilang beses yung mga mild lamang na Rejuve. Opo, nakatulong po ang mga nasubukan kong mga Rejuve na mild lamang. Uh, kaya lamang po, syempre, ayaw ko pong magpatuloy na gumamit ng Rejuve. Kaya lagi po ako naghahanap, nagre-research kung ano ba ang pwedeng gamitin kahit hindi ka na gumamit ng Rejuve. So, heto nga po. Ito po ang aking natus- natuklasan. Opo, sa mga natatakot mag-rejuve, wag na po kayong matakot dahil meron na po kayong pwedeng gamitin na parang nag-rejuve ka na rin. Ayan po ang ebidensya sa aking mukha. Ayan po, ganito po siya kaganda habang natutuyo siya, habang na-absorb ng balat natin ang cream na ito. Ganyan po siya kaganda mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, mag-subscribe naman po kayo at i-share natin ito para nang sa ganoon yung mga may problema sa balat ay makatulong ito sa kanila. At huwag pong kalilimutan din i-click ang bell button kapag nag-subscribe kayo mga kamami para lagi ko kayong ma-update at ma-notification sa aking mga susunod na upload na video. So mga kamami, maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa aking mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta, panonood ng aking mga video.
At sa mga hindi pa hindi nag-subscribe pero na, nanonood ng aking mga video, maraming salamat po sa inyong lahat. At pwede pong pakiusap mga kamami, kapag nanood po kayo ng aking video, huwag po ninyong i-skip ang ads. Ito po ay malaking maitutulong po sa akin. Opo mga kamami, maraming salamat po at sa lahat po ng mga manonood. Maraming salamat po sa inyong lahat at shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!